Bumuo na ng task force ang COMELEC para bantayan ang mga survey para sa Bilang Pilipino twenty twenty-five. May mga nagsulputan daw kasing survey na nagpapabayad sa mga kandidato. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Kasabay ng kaliwa't kanang survey na lumalabas patungkol sa mga kandidato at political party na tumatakbo sa Bilang Pilipino twenty twenty-five, bumuo ng Special Task Force ang Commission on Elections para bantayan ang mga election survey. Layon ng Task Force, Regulation and Enforcement of Survey Practices for Election Credibility and Transparency o RESPECT na magpatupad ng guidelines sa mga survey firm at organization na lehitimo at hindi bogus.
Para din ma- ma-exclude natin yung mga uh, mga kabuti na lang na parang mga mushroom na nagsulputan ng mga survey organization na talaga namang ang purpose lang ay magpabayad para sabihin kung, kung ang isang kandidato ay kunyari ay nandito sa place na to o nandyan sa slot na yan.
Pangungunahan ng Political Finance and Affairs Department ng COMELEC ang task force. Sa ipatutupad na regulasyon, kailangan magparehistro at mag-report sa COMELEC ang mga survey firms tuwing magsasagawa sila ng survey at kung ilalabas na ang resulta. Kailangan din sabihin sa survey kung sino ang nagpakomisyon nito, pati na yung ibang detalye gaya ng bilang ng respondents at kailan ito'y sinagawa.
Gusto namin malaman sa report na uh, kung magkano binayad, sino nagpakomisyon,
Hindi naman sakop ng regulasyon ang mga survey na isasagawa ng media na may sarili naman daw regulasyon. Gayun din ang mga religious organization, cause-oriented groups at educational institution. Paglilinaw naman ng poll body, hindi sila kontra sa mga survey na binobroadcast sa publiko dahil ito'y bahagi pa rin naman ng freedom of speech. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.